Yes, hello everyone. Welcome back to my YouTube channel, Batas Ito, Tony Claire Castro. Gusto ko lang take up mga ka-clear, itong mga uh, bagong uh, balita na si Senator Amy mismo ay nagsabi na di umano patungkol sa paggamit ng illegal na droga ng ating Pangulo. This is definitely a desperate move. Ang pinag-uusapan sa peaceful rally ay patungkol sa diumanong korupsyon. Ano ang dahilan ni Senator Aimee para ang sarili niyang kapatid ay siraan niya? Alam naman natin na nagkaroon na ng drug test noong pangbago mangampanya ang ating Pangulo. Gusto ko pong ipakita sa inyo para po maalala niyo muli. Ito po. November 25, 2021, nang may mga pagbintangan gumagamit di umano ng droga. Mismo. At that time, hindi pa po Pangulo. Si Pangulong Marcos Jr. Siya mismo ang nagboluntaryo para magpa-drug test. At sinasabi po sa drug test na to ay negatibo. So pinakita po dito na negatibo. At mismo, makita ko po muli sa inyo. Ito, May 13, 2024, Bongbong Marcos tested negative for cocaine in 2021, drug analyst. Tested negative for cocaine. President Ferdinand Marcos Jr. did test negative for cocaine in 2021. A drug analyst from St. Luke's Medical Center confirmed Monday. Kailan po ito? Ilabas. May 13, 2024. So, ano ang dahilan ng desperadong galawan ni Senator Amy Marcos laban sa sarili niyang kapatid at pati kay First Lady kundi makapanira lamang. Walang basihan. Dahil kung itong test na to, na siyang uh, kinumpirma ng St. Luke's na negative ang Pangulo pagdating sa drug test. Bakit hindi siya tumutol noon? Alam natin kung anong motibo niya. Dahil ba maaari ng uh, lumarga ng lumarga ang pag-iimbestiga tungkol sa korupsyon at maaaring tamaan na ang kanyang mga kaalyado. Mga kaalyado sa Senado? Hindi ba siya natutuwa na yung kapatid niya mismo, ang Pangulo Marcos Jr., ang nagumpisa para imbestigahan ang mga maaanumaliyang flood control projects na to? Ang Pangulo ang gustong maglinis nang kalat noong nakaraan. Bakit siya masyadong concern ngayon about di o manong paggamit ng drug test? Samantala, ang dating Pangulong Duterte umamin nagmamarihuana at nagfentanil. Hindi niya kinall out. Pati yung pagnanakaw ni dating Pangulong Duterte, wala siyang pagtutul. Ngayon, ang Pangulo mismo gustong luminis ang bansang ito. Bakit nagiging hadlang si Sen. Aimee Marcos? Anong gusto mong patunayan sa mga sinabi mong ganyan? Matagal ng issue to at napatunayan na to na hindi totoo ang bintang na yan. Ginawa nyo yan para silaan lang ang Pangulong Marcos Jr. Nagpagawa pa kayo ng AI generated na video. Pero nung hindi umubra at napatunay ang peke, lahat na lang ng pagbibintang para masira ang Pangulo, ginawa nyo. Pero lahat yan, peke. Lahat yan, fake news. So, Senator Aini, sana naman, maging makabayan ka. Tumulong ka po sa pagpapaimbestigang ginagawa ng sarili niyong kapatid tulig sa ina lahat ang mga korup. Huwag niyo pong kampihan. Huwag niyong itago. Hayaan natin magtrabaho ang Pangulong Marcos Jr. para masawata lahat itong korupsyon na to. Napanood niyo na po ba yung sinabi niya? Mga... Ito po, papakita ko po sa inyo. I-share ko po at isa-isahin natin kung gaano siya kadesperada. Batid ko na na nagdadrag siya! ba? Diba? Batid mo? Samantalang nandiyan ang test ng St. Luke, sinabing hindi. So muli mga ka-clear, alam nyo yan. So alam natin to, nakita natin, medical certificate, hospital na nagpatunay, na lahat ng binibintang na yan ay walang katotohanan. Muli, alam na natin kung saan gumagawi ang isang senator Amy Marcos. Umpisa pa lang mga ka-clear. Umpisa pa lang noong January 2024. Yung first maisog rally kasama niya ang vice presidente. Kung paano pastosin ng dating Pangulong Duterte ang Pangulo natin, tumawa pa siya. Hindi siya tumutol. Wala siyang naramdaman na hinanakit para sa kapatid niya na yung integridad at pagkatao ay niyuyurakan. Harap-harapan ito na lang mga mga ano eh, mga ka ah, anong klaseng kapatid si Senator Amy? Anong klaseng Pilipino si Senator Amy? Kung totoong makapilipino ka at totoong makabayan ka, Senator Aimee, tumulong ka sa pag-iimbestiga. Dapat na ma-pinpoint, dapat maituro kung sino talaga ang sangkot sa korupsyon. Huwag mong sirain ang kapatid mo. Hindi ito ang issue ngayon. Matagal ng issue to, pero since wala kayong makita sa Pangulo na anumang issue ng korupsyon, kung saan saan nyo dinadala ang issue. Nakakahiya, Sen. Aimee. Nakakahiya. Okay, hanggang dyan na muna po tayo at mamaya po ibabalikan natin ito at uh, makita kita po tayo muli. Salamat.